Yo mga kaibigan, kamusta? So today, I want to share with you guys some random life lessons na natutunan ko habang nagmumotor. Kasi minsan, yung mga trips natin, yung mga adventure natin, eh parang buhay lang naman talaga, di ba? Ang saya, minsan magaan lang, minsan may konting kalituhan o naliligaw. Pero kung matututunan mong mag-handle ng ride mo, kahit anong roadblock pa yan, kaya mo yan. Di mo lagi alam talaga kung anong mangyayari. Hindi laging smooth eh. Halimbawa, itong mga nakaraang biyahe ko sa Sagada o sa Puerto Galera, akala ko okay lang. Tapos biglang may matinding ulan, putol ang kalsada, malubak, maputik, at mga hindi inaasahang pagkakataon. Pero part siya ng trip, part siya ng adventure. Kaya natutunan ko, sa kalsada, kailangan maging ready sa lahat ng posibleng challenges. Tulad ng mga potholes, biglaang traffic, or masyadong matalim na kurbada. Ang importante, hindi ka magpapaapekto. Kung magpapanik ka, doon ka magkakaroon ng problema. Parang sa buhay, kung lagi kang reactive lang, mahihirapan ka. Pero kung chill lang, mas madali mong malalampasan. Tulad ng motor ko, minsan mabilis, mga 80 to 90 kph. Pero kadalasan, takbong chill lang, 60, ganun. May mga biyahe na parang gusto kong tapusin agad, totoo yun.
Pero sa mga moments na yon, nahihirapan ako mag-focus. Kaya sa mga slow rides o chill rides, doon ko talaga nararamdaman ang bawat kalsada. Minsan kasi, di ba, sa sobrang bilis natin magpatakbo sa buhay o sa motor, eh nakakalimutan na natin tumigil sandali, tignan ang paligid at mag-enjoy. Kung gusto mo yung mabilis, go lang naman. Pero sometimes, you need to slow down to really appreciate the ride. Imagine mo na lang na habang nagmamadali ka, may nalalampasan ka na palang mas magagandang view. Pero kahit chill ride pa yan, eh kung napakahaba naman na ng tinakbo mo, kailangan mo mag-pause. Hindi lahat ng oras nagmamadali. Naranasan ko na yung umaandar lang ako, pero pakiramdam ko lost na ako, tulala na ako. Tapos isang stopover lang nang nakapag-relax o nakakain, doon ko na-realize na pahinga lang pala yung kailangan. Konting iglip o merienda, okay na. Nakapag-recharge na. Lahat tayo may mga moments na kailangan natin ng time out. Hindi pwedeng laging go lang ng go. Kaya nga ako, every time na humihinto ako sa isang stopover, tinitingnan ko yung paligid ko. Kung may mapupwestuhan para mapag-iglipan o makakainan. Nagpapahinga ako tapos saka ako babalik sa pagbabiyahe. Ganon din sa buhay. Minsan, we need to step back and recharge.
Isa sa mga natutunan ko habang nagra-ride ay kailangan mong i-appreciate yung mga simpleng bagay. Alam ko, minsan sa kalsada puro traffic, puro aberya. Pero sa mga moments na yon, may mga simple pero magagandang bagay kang makikita. Halimbawa, yung mga tao sa kalsada, yung mga paborito mong kape na nadadaanan mo, yung mga tanawin. Alam nyo, nung huling biyahe ko, yung sa Puerto Galera, kung di pa ako huminto dun sa bangin at na-curious ako, hindi ko pa makikita yung Tamaraw Waterfalls. At napansin ko talaga na mas maganda siya sa malayo. Maganda siya sa malapitan, pero mas maganda siya sa malayo. Dahil para sa akin, ang ganda tignan nung falls na napapalibutan ng mga halaman at bundok as background. Kaya guys, always look around kasi habang busy tayo sa goal natin, baka may mas magagandang view tayo na namimiss. So mga kaibigan, next time na magmamotor kayo or kahit anong trip sa buhay, laging tandaan, it's not about how fast you go, it's about enjoying the journey. May mga moments na chill lang, may moments na mabilis, pero ang importante, you know how to handle it all. Kaya, ang goal ko ngayon, hindi lang makarating sa destination. Gusto ko mag-enjoy sa buhay, sa bawat sandali, sa bawat kalsada. Because at the end of the day, this life is one big ride. And if you're not enjoying it, sayang naman. Keep riding, enjoy the view, and keep it safe. Mga kaibigan, peace out.